Salamat sa panonood ng Life Orientation videos. Para sa mga nais ng mas detalyadong impormasyon o makaranas ng mga paghihirap sa kanilang pang-araw-araw na buhay, mangyaring bisitahin ang mga sumusunod na mapagkukunan ang Life and Employment Guidebook at ang Foreign Residents Life Support Portal site. Ang Life and Employment Guidebook ay naglalaman ng mahalagang impormasyon kabilang ang Japanese na nakasulat sa 16 na wika upang tulungan ang mga dayuhang residente sa Japan na mamuhay ng ligtas at makapagtrabaho. Ito ay dinisenyo para sa madaling pang-unawa sa paggamit ng mga diagram at mga guhit, kaya mangyaring tingnan. Nagbibigay din ito ng impormasyon tungkol sa simpleng wikang Hapon. Ma-access mo ang Life and Employment Guidebook sa pamamagitan ng URL na ito, https://www.moj.go.jp/isa/guidebook_all.html. Ang Foreign Residents Life Support Portal site ay isang website na nagpapaalam sa inyo tungkol sa kung ano ang kailangan at mahalaga para sa paninirahan sa Japan ng may kapayapaan ng isip. Makakakita ka ng mga abiso mula sa gobyerno na nakasulat sa iba't ibang wika. Ma-access mo ang site ng portal ng suporta sa buhay ng mga dayuhan sa pamamagitan ng URL na ito, https://www.moj.go.jp/isa.support/portal/index.html. Siguraduhin suriin ito ng regular.
Sa video na ito, ipinaliwanag namin ang mga pangkalahatang tuntunin. Kapag nagsimula kang manirahan sa Japan, maaaring mataranta ka ang pagnanais na mamuhay ng maayos sa mga kapwa residensya. Tinatanggap kayong lahat ng Japan. Umaasa kami na iyong buhay sa Japan ay magiging mayaman at kasiyasiya.